Nakarating ka.
Oh, may abot pala ako sa'yo. Daan.
Tulong, tulong doon na. So maraming salamat to.
Kaya nga pala si Rafael, kumusta ka na pala tol?
Okay lang, no. Ah, maraming salamat pala sa, sa lahat ng sumusuporta sa aming mga uh, nagpa-vlog, no. Lalo na kay uh, JUNJie Adventure.
Junji.
No? Suportahan po natin, no. Uh, <clears throat> sa lahat po ng sumusuporta, maraming salamat, no. Uh, hindi po tayo maghilahan pababa, no. Kaya maghilahan tayo pataas, no. Sa tayo lahat ng mga nagpa-vlog, no. Maraming salamat sa inyong lahat.
Anong masasabi mo ba dan sa nagbigay?
Naglay na niya yung agimat ni oh, uh, sa nagbigay no, uh, idol. Uh, maraming salamat.
Kay Ma'am Marites yan galing.
At um, Ma'am Marites, uh, maraming salamat sa iyo, idol. Uh, kahit na
Hey, what's up tol? Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga tol. JUNJie Adventure mga tol. No? So ngayon tol, ah, nandito tayo ngayon sa Patag, no? Dahil ah, madali talaga akong bumaba. Galing pa tayo ng bundok. So yun nga tol, no? Ah, dumaan ako dito kay Badan, doon sa lamay niyang mama niya. So yun nga tol, ah, mag-aabot tayo ng abuloy, no? Kahit konti lang tol, at least ah, makatulong sa sa mga gastusin dito sa kanyang nanay. So unang-unang lahat sa inyo mga tol, no? Shout out nga pala kay Mama Marites, shout out si Ma'am, no? Sa nagpadala. At kay lalo na kay Ma'am Ibi, shout out si Ma'am Ibi, no? Shout out sa iyo. Ah, sino pa ba? So yun lang yan naaalala ko tol. Ay si Ray, shout out sa iyo si Ray. Ingat kayo palagi mga tol, no, sa bawat trabaho nyo tol, yun sa pangbansa mga tol, no. So So nandan si Badan, uh, mag-abot tayo ng konting pera, no? Para makatulong man lang tayo sa kanya kahit kunti. So yun nga tol, bumaba muna ako galing bundok dahil sa kaibigan din natin na si Badan Adventure. So nandun sila tol. So puntahan natin tol, no? Uh, para ano din tol, abot natin yung tulong natin kahit kunti lang. At least na malaking bagay na rin ito para sa sa para sa mama niya. So yun tol,
Oy,
Ay,
yun si Badan.
tol!
Nandito pala si Rafael.
magandang araw sa inyong lahat mga idol, no?
Hindi sa Gudan.
Front mo.
So ito tol, may five hundred tayo. Uh, ito lang yung makaya natin, no? Abot tayo ng tulong kay Badan. So yan, busy sila. Nandyan pa si Rafael.
Ah, tol, maraming salamat nakarating ka.
Oh, may abot pala ako sa'yo. Limang daan para.
Tulong, tulong doon sa. So maraming salamat, tol.
Kaya nga pala si Rafael, kumusta ka na pala tol?
Okay lang, no? Ah, maraming salamat pala sa, sa lahat ng sumusuporta sa aming mga uh, nagpa-vlog, no? Lalo na kay uh, JUNJie Adventure. No? Suportahan po natin, no? Uh, <clears throat> sa lahat po ng sumusuporta, maraming salamat, no? Uh, hindi po tayo maghilahan pababa, no? Hindi maghilahan tayo pataas, no? Sa tayong lahat ng mga nagpa-vlog, no? Maraming salamat sa inyong lahat.
Anong masasabi mo Badan sa nagbigay?
Taglay na niya yung agimat ni Oh, uh, sa nagbigay no, uh, idol. Uh, maraming salamat.
Kay Mama Marites yan galing.
At um, Ma'am Marites, uh, maraming salamat sa iyo, idol. Uh, kahit na uh, hindi pa namin ah, hindi hindi ko pa na kita dito sa malapitan, pero ramdam ko yung pagmamahal mo sa amin. Uh, maraming salamat at dama ko yun.
Yun.
So, hindi ba kasi ba?
Tutulong tayo dito tol para.
At maraming salamat eh, tol, tol.
Oh.
At Ma'am Marites, ibigay ko muna yun sa kapatid ko.
Oh.
Mukhang hindi magkasya sa maliit.
Muna yung gamiton itong kahoy.
Oh, mo ni. And this is it. Ang hindi magkasya.
Tol, may ano pala dito, tol? May merinda pala, tol.
Ay, thank you.
Yan.
Mainit pa. Ay, hindi, sinubutan.
Ha? Hindi ta eh. Oh!
Init. Kumuha ka ng kalo.
Basta kay bukas na yan, malaman. Eh, hindi, hindi na lang natin pwedeng ubusin pag hindi na kaya.
Five.
Mukhang hindi magkasya.
Oh, magkasya oh.
Natin ha.
Kaya pala tumaba to si Rafael dahil sa agimat ni Lolo ni Bugart.
Ha? Mataba si Bugard eh.
Kaya bumalik yung katawan ni Bugart doon kay Rafael.
Taba si Bugard. Ah, hindi mataba si Bugard. May katamtaman lang.
Kaya lang ito ba?
Ha?
Ilang lagwan?
Ay, tama na, nay. Tama na. Sobra na yan.
Balik ko na lang.
So yan mga idol, no. Yung pawis ni Rafael, hubas.
Tulong muna tayo dito tol para
Hubas yung pawis ba?
Stretching muna tayo.
Sila S G ka, tol.
ha? Wala may magkita eh.
Ah,
Dali kay baba diri kay aron makahabol ko sa kuan ba.
ah, siguro baka mamaya pa sila.
Ah, abot tayo ng kunting tulong sa iyo.
Oo. Salamat talaga doon.
Oh.
At maraming salamat din kay sa'yo at saka sa Rafael at saka doon sa nagbigay si Ma'am Marites.
Problema eh.
Doon.
Langgana sa lang itong kinain.
Uy, baka mag maano yung sa amin.
Diba?
Okay na yan. Ialis naman natin dito para maatipan.
Arin suka.
Hmm. Grabe ang lakas ni Rafael magsibak ng kahoy.
Sibak ng chicks, no?
Kaya pala pag tumabi ka ng puno ng saging, pulbos talaga yung puno ng saging.
Ay, nang explore ron tol. Ah, easy.
Ha? Sila?
Ito na kayong dako ko mayo. Ang bukid, sige na gumi katas mo dito.
Tol.
Kain tayo ng ano,
Balanghoy. Balanghoy. Tol, balanghoy.
suman.
Sa may hotdog niya?
Hmm. Ayan na.
Kaya?
Tama na yan. Pahinga muna kami mga idol. Kasi hindi naman ako masyadong napagod dahil dumating yung mga ito. Hindi.
Nagkakay kong engkwentro dito eh.
Yun nga nakita ko sa video mo eh.
Ano kalaban ba? Ambot mo sa katong area to? Ang, ang lugar yung napasok ko.
Taong uwak.
Hmm. Orasyonan ko ba?
Ara na.
Tinga, ah, na, bigla na lang nahulog.
Di gyapon ni katingog.
Ang daming uwak doon dan.
Di gyapon katingog.
Mag- mag-ingat ka pagdating sa mga ganyan kasi may mga malalakas yan eh.
Tumuturan ra ni. Ora dyan yung lusot.
Kung naikuwentro mo yung mga taong uwak na, kaya, na kaya mo sila, mag-ingat ka kasi may malakas yung mga kasama na hindi mo talaga kayanin.
Mura sa mga dito. Kabay sa Andres. Gamay ra ligas, wala ligo
Pinutulan ko ng ulo. Pag hulog, pag orasyon ko, pinutulan ko ng ulo. Ang haba ng buhok.
Hundred bro.
Yeah.
Gupit-gupit ba?
Gamay ra ligas.
Kasi uwak yun eh.
Putang ina ba?
Ah. So yun mga idol, no, um, salamat tayo sa mga kaibigan natin tumulong, saka nakiramay, at sa, sa inyong lahat din ng mga nakikiramay. Maraming salamat sa inyong lahat. Ay, wa pa man ito nangagda. Timo pa tayo.
Tol,
Timo.
Timo.
kain pala tayo, tol. Suman. Suman balanghoy.
Ito yung paborito ni Dax eh.
Hmm, paborito niya.
Dax Mandirigma.
Mm, Dax Mandirigma. Kasi palagi rin kumakain ng saging, paborito niya itong balanghoy.
Kasi nagpunta kami doon sa kaharian ko doon sa kay Tatay Berto.
Hmm.
Oh.
Taas.
Marami mong balanghoy doon.
Hmm.
Nagkuag, nagkuag to ni Dax ito sa balanghoy eh, kasi paborito niya yun.
Kasabay si Dax dito. Isa ra may nakaadto dito.
Sama ko si Dax, JUNJie, Dante, Jigo.
Hmm. Daon ko dito.
Jigo nito parang mawala ng dugo.
Ano kayo?
Kasi
Ito may una kaadto dito.
hmm, naubusan si Jigo ng ginhawa doon eh. Kasi sobrang subida.
Pwede na to.
Hindi. Eh, kainin mo na ay sabaw.
Ina na. Init man ka.
Init kay.
Pagpandong.
So, pardon.
Gutom na kayo eh. Gikan ko bukid.
Gutom ko kayo. Saging.
Ha?
Wala ka nagbawag saging.
Ay, duha ka semana ko dito.
Ang plaka. Leo gusto ah. Kani hawak mo isa.
Hmm.
Kita. Okay.
Ayan mga idol, no? Biyahe na, ibiyahe muna namin to sa doon sa
So yun tol. Ah, kain pala nga tayo, no?
doon sa baba kasi yung
Lagyan siya natin.
doon yung patay. So, dito lang kami nagsibak ng kahoy.
Yung kahoy, dalhin na namin dun sa mismo talaga yung bahay na pinaglagyan. No, dumaan lang ko dito sa kapatid ni Badan. At yun nga, nag-abot ako ng abuloy para makatulong sa mga gastusin, no?
So ulitin ko lang to, no. Uh, uh, maraming salamat doon sa bigay. Ma'am.
So wala nga muna tayong explore ngayon, tol, kasi yun nga, dali-dali tayong bumaba.
So pagkatapos nito,
So abangan nyo na lang siguro yung next upload natin, tol. Baka pagkatapos nito, uh, balik bundok tayo, no? Para makita. Patuloy tayo sa paghahanap kay ano, Johnny Hunter eighty-five at kay ano, kay Maria Cute Adventure. Kahit sino yung na nawala, tol, tutulong tayo. Lahat tutulungan natin.
So mamayang gabi siguro babalik ako siguro doon sa mismo yung burol ni ng mama ni Badan. Uh, makikilamay tayo ng ilang oras siguro. Tapos so ngayon, uwi muna ako sa bahay. Kailangan magpalit tayo ng damit at makakain tayo. Siyempre, matutulog din tayo para makapag-pahinga tayo ng maayos, tol. So yun nga. Abangan nyo na lang yung exploration namin, no? Pagbalik namin sa bundok, tol. At makita natin yung mga ibang nawawala na mga hunter, no? So yun nga, tol, no? Hanggang dito lang yung video natin, tol. Abangan nyo na lang yung next upload natin. So